What's up mga suki? Another day, another manok panabong na naman tayo. Para sa ngayong araw, tayo ay pupunta ng Padre Garcia, Batangas upang tumingin ng mga panabong na manok, malaman ang mga presyo ng kanilang mga manok. Kung kayo po ay interesado sa mga videos tungkol sa manok, maaari po lamang na makikilike and subscribe ng aking munting YouTube channel. Sa ganon, kayo ay updated sa aking mga videos na i-upload. Maraming salamat po!
Po, isang quality na dalusape. Boss, magkano ang ano nyo dito? Lima, nakuha niyo po na limang libo. Ilang taon na daw ho, are? Ah, boss, taga. Ayan, sulit na sulit ang kuha ni boss. Ilang piraso ba nakuha niyo ngayon, boss? Ba, napakadami yung ano. Ayan, limang libo. Napakaganda ng manok dito sa Lipa, Batangas. Saan po idadala niya, bossing? Cavite. Ayos. Isang puting manok. Boss, magkano out mo dito?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Sa dalawang libo, may bawas pa ho yan. Ilang taon na ho, are?
Baka ho dalawa na.
Dalawang taon na. Ah, bali, ito ay anong lahi? Kelso.
Hmm, puti.
Sige, boss. Ayan, dalawang libo, may bawas pa. Maayos na manok. Senyalado. Isang quality na bulik. Stag na bulik. Tayo, magkano pa out niya dyan?
Ah, two five.
two five ba? Sa two five pa, may bawas pa ho yun.
Konti lang, isa lang ang da.
May, may bawas pa na konti sa two five ba, ano? Ayan. Ah, bulik. two five ang presyo, may bawas pa. Ilang taon na wari? O, buwan?
Ah, eight months.
eight months old. Ayan. Tamang-tama sa staga na parating. Isang dalusaping magulang. Boss, magkano out nyo dito?
five K lang yan, five K.
five K. Sa five K pa, may bawas pa.
May bawas pa yan, hanggang four five.
Bayo. Hanggang four five po. Ayun. Sulit na sulit ang presyo sa four five dito. Ilang buwan na wala? O ilang taon na?
three years na to, three years.
Tatlong taon mahigit na ho.
five K sweater.
five K sweater ang bloodline. Pagka po may gusto kumuha, pwede makuha number niya para kontakin kayo.
Oo, walang problema.
Anong number niya ho?
zero nine zero nine five five zero one six six eight.
zero nine zero nine five five zero one six six eight. Yeah, ipa-flash ko na lang ho din eh.
Oo.
Isang dalusape. Boss, magkano kuha din eh?
three K, boss.
Tatlong libo. Ayan, nakuha na pala ni boss ng tatlong libo. Sulit naman sa tatlong libo, bossing.
Okay naman, maganda naman siya.
Ayan, magandang maganda. Kung gusto niyo makakuha ng maayos na manok, dito kayo sa Lipa, Batangas pumunta. Talaga makakuha kayo ng mauuring manok. Yan lang ang nakuha niyo pa, bossing. Isa pa. Eh, isa pa lang ang nakukuha niya.
Isa pa lang, boss.
Ayan. Isang dalusape. Tay, magkano out niyo dito? two five po. Sa two five pa, may bawas pa. Ayan, sa two five po, may bawas pa. Manaon na manok. Ah, ano layo na re, tay?
Super.
Sweater, ah. Ayun, ayos na manok.
Isang quality na dalasapi. Boss, magkano out mo dito?
three K.
three K. Sa three K may bawas pa ho.
Asking lang.
Ayan, may bawas pa sa three K. Ilang buwan na ho, eh?
Two and a half.
Two and, ah, two and a half years na. Okay. Anong lahi, boss?
Golden boy.
Golden boy. Yan, sulit ang makakuha din eh. Sa tatlong libo may bawas pa. Isang talisain. Tay, magkano bigay niyo dito? Aba, one eight sa talisain. May bawas pa iyon.
Wala na.
Sagad daw sa one eight. Ay, talagang mura naman ang ano sa one eight. Ilang buwan na po yan?
One year.
One year old po. Anong lahi po nito?
Gilmore.
Gilmore Gray po. Ayan, maayos na manok. Gilmore daw po ang lahi.
Kailangan inayin.
Isang dalosape. Boss, magkano ang out mo dito?
three five.
three five. Sa three five may bawas pa ho. May bawas pa.
May bawas konti. Kahit
Ayan, may bawas pa. Asking ay three five, may bawas pa. Ilang taon na ore?
Si Backyard.
Ilang taon na?
Isang taon may guys.
Isang taon may gate.
Sa backyard.
Quality na manok. Isa lang ang dala niya. Ito lang ah.
Bandad na rin ito Magkano?
Banded ng Choksugo.
Magkano? Magkano?
<laughs> Isang mayahin. Boss, magkano out sa mayahin?
Pitong libo.
pitong libo. Sa pitong libo, eh, may bawas pa.
May bawas.
May bawas pa ng konti. Ilang taon na ho, are?
Isang taon na lang.
Isang taon na. Tapos banded din na ano.
Ah.
Marami yung kayong ganito sa bahay. Kung sakali may magkagusto, pwede ko kunin yung number niyo.
Meron ho.
Anong number niyo?
Yan lang, di ko lang sa ulot.
Pa.
Di ko lang sa ulot. Naiwan.
Ay, hindi sa ulo. Sige po. Kaya kung gusto niyo pong makakuha ng ganitong manok, hanapin niyo lang po si boss. At maayos ang manok. Okay. Bossing, magkano po ang out nyo dito?
five five dalawa.
five five dalawa ba? Dalawa na. five five. Ah, ilang taon na ore?
Ah, bullstag yan.
Bullstag po. Sa five five po ba may bawas pa ho yun?
Ah, may bawas pa konti.
Ayun, may mababawasan pa sa five five dalawa. Talagang mabilis kausap si boss. Dito lang yan sa Lipa, Batangas. Isang magulang na mayahin. Boss, magkano po ang out nyo dito?
Lima.
limang libo po. Sa limang libo may bawas pa ho yun. Ayan, talagang maayos na manok. limang libo may bawas pa. Ilang taon na ore?
Na dalawa.
Dalawang taon na. Ano pong, ano po nito? Ah, bloodline.
Gilmore.
Gilmore. Ayan, sulit. Sulit ang makakakuha dito. Pogi na, magulang pa. Panama lang ang presyo sa limang libo. Isang dalosape. Tayo, magkano po ang out sa dalosape? two five. Sa two five po ba may bawas pa? Sagad na po sa two five. Ilang taon na ho, are?
Eh, mag-isang taon lang.
Mag-isang taon na. Anong lahi po nito, tay?
Meter.
Sweater po. Ayan. Kung gusto niyo po makakuha ng ganitong klaseng manok, punta lang po sa Lipa, Batangas. Isang quality na dalosape. Boss, magkano out dito, boss? Magkano? Tatlong libo ang isa. Dalawa ho, are, dalawa. Ayan, dalawa ho, tatlong libo ang isa. Quality.
Ayan o, quality. Nadala sape. six K po itong isang to. Ito po pala ay six K. Anim na libo po pala ang ring isang are. five K sweater. Isang dalo sape. Boss, magkano out mo dito?
Dalawa.
Dalawa, dalawang libo. Sa dalawang libo may bawas po yan.
Meron pa.
Anong lahi ho nito, bossing?
Kelso yan.
Kelso, ilang taon na siya?
Nine months.
Nine months. Marami kayong dala ngayon. Kung may magkagusto, boss, uh, pwede ko makuha number mo para kontakin ka nila.
Hindi ko alam number ko.
Ah, hindi yun sa ulo. Sige, boss. Eh, ikaw na lang hanapin nila. Ano pangalan mo, boss?
Richard.
Richard. Hanapin niyo si Boss Richard pagka gusto niyo ng mga mga quality manok. Tapos ang mga dala niyo, ayun pa. Ayun pa ang mga dala nila. Mga scratching. Maraming manok. Isang quality na bulik. Boss, magkano out mo dito?
Four five.
four five po. Sa four five, may bawas pa po yun.
Bawas pang kaunti.
Ayan, marami yung kayong dala na. Ayan, four five po sa quality na bulik na to. Ilang taon na ore? fifteen months. Kung gusto niyo pong makakuha ng mga quality manok, hanapin niyo lang si boss. Anong pangalan niya, boss? Joji. May number po kayo para kung sakali flash natin dito, kukontakin kayo. Hindi niyo po sa ulo. Sige. Ayan, basta pagka kailangan niyo quality ng manok, si boss ang hanapin niyo. Jok, Jokik ang pangalan, Jokik. Isang quality na binabae. Boss, magkano out mo sa binabae?
Two three.
two three. Sa two three may bawas pa po yan.
Hanggang dalawang libo, isa lang.
Hanggang dalawang libo. Ayan, sinyalado pa, itim ang paa, binabae. Quality na manok. Ilan taon na ore?
fourteen mo.
fourteen months. Sulit ang makakuha dito. Sulit. Isang talisain. Boss, magkano out sa talisain na to?
two five.
two five. Sa two five pa, may bawas pa ho.
Negotiable.
Negotiable pa sa two five. Ah, bali, ilan taon na ore?
eight months lang to.
eight months o eight months. Tapos, ang kanyang bloodline ay
Ang ama nito ay kwan eh, First part grade.
Boss Park Gray. Yan, quality na bloodline. Ito lang ang dala niya, bossing.
Dalawa. Ay, apat yan, nadadalawa na.
Dal ba, mabilis mabenta. Magandang manok kasi. Isang pail. Quality pail. Boss, magkano ang ano nito? Out?
Wala ya.
Pa? two five ang halaga ni boss sa quality na manok na to.
Inyo nga kukuhanin ho may-ari.
Ilang ilang buwan na wari? Ilang buwan na?
Ano yan? Seven months.
Seven months. Quality manok. Isang quality na dalasape. Boss, magkano out mo dito? two five, boss. Sa two five po may bawas pa ho yun. Ah, bali ilang taon na ho, are, boss? Mahigit isang taon na. Anong bloodline po nito? Sweater po. Ayan, maayos na manok. May bawas pa sa two five. Kung gusto niyo po ng ganitong klaseng manok, hanapin niyo lang si boss. Ano pangalan niya, boss?
Richard.
Oh, Richard.
Isang quality na bulik sa N. Boss, magkano out mo dyan?
one five lang.
one five. Sa one five, may bawas pa ho yun.
Wala, sagad na yan.
Sagad na. Uh, ilang taon na wari?
Six months.
six months. Oh. Ayan, sulit. Sulit ang makakuha din sa one five. May bawas pa.
Quality.
Ilan dalawa, boss? Ay, yung dalawa. Magkasama. Isang mayahin. Tay, magkano out mo sa mayahin na to?
Dalawa, uh, five, five, dalawa.
Ah, dalawa pa. May kasama po yan. Ayan, five five po ang dalawa. Magkapatid po. May bawas pa sa five five yan, boss. Sa dalawang yan.
May tawad na nga five thousand, gusto ko five one lang.
Ayan, sagad po ni tatay sa five thousand ang dalawang piraso.
five one, five one lang.
five one po, five one. Yan, five one po. Ilan taon na oras, tay?
eleven months.
eleven months. Isang quality na dalasape. Open ear. Magkano po ang out dito?
Four five.
four five po. Sa four five po, may bawas po. Ayan, magandang manok. Kakaibang klase, open ear. Ilan taon na oras?
Bulas ka, mahigit na isang taon.
Mahigit isang taon na.
fifteen months.
fifteen months. Marami ko kayong dala na. Um, kung gusto niyo po ng magandang quality manok, hanapin niyo lang si Boss.
Romel.
Boss Romel, dito sa Lipa, Batangas. Ano pong number niyo kung sakali?
zero nine three eight three nine two zero five six six.
zero nine three eight, three nine two zero, five six six. Yan, ito po yung number niya. Pa-flash ko po. Yan, mga inahin. Magkano po ang out niyo dito? seven hundred po ang isa. Isang, isang pirasong inahin, seven hundred po ang isa. May bawas pa po ito. Sagad na. Ilang buwan na ho, re? eleven months. Oh. Anong lahi ho? Bonanza Black. Yan. Marami pa ho kayong ganito binibenta. Para kung sakali may ano, kunin ko ang number nyo. Anong number nyo? Ah, sige, sige. Ayan, kung gusto niyo po makakuha ng ganito, punta po kayo sa Lipa, Batangas.